Guys, good morning. Ay, grabe sa ilaw, kaliwanag. Oh. Good morning, guys. So, Sunday ngayon. Video lang ako. Alam niyo guys, mga lindol ba nangyayari sa Pinas? Karoon man tayo ng anxiety nito, oy. Parang, ano, bawat scroll mo sa Facebook, saang online platform, may balita na lindol, nakakatakot ba? Lalo na sa Metro Manila, nakakatakot. Yung ganun. Ano, lindol. So, tingnan nyo guys, ang ganda ng ulap. Diba? Sunday ngayon, ang ganda ng ulap, ang ganda ng ano. Tingnan nyo. Oh. Saan ba kayo niyan guys? Grabe, nag-blue ang ano, ang ulap. Ang ganda guys, oh. Napaka-aliwalas. Parang ganda ng ulap. Parang ano lang guys, alam niyo yun, payapa. Hindi natin alam yung mga ano, pwedeng mangyayari. Oh, wala eh. Dasal talaga ang tangi nating hawak sa bawat oras, bawat segundo guys. So, kumusta naman kayo dyan sa lugar niyo? Ayan. Saan naman yung buhok na ko? Talo pa, gilindol po nito guys. <laughs> Bahala ni buhok. Basta ligtas tayo guys. Ah, oh, good morning. Happy Sunday all. Ayan. Ingat tayo palagi guys ha. So, control-controlin natin yung anxiety natin. Magdasal talaga tayo para maano kay ay, sao na lang. Sao na lang, good Lord. Ayan, oh, ito naman guys. Ayan, medyo pinagalitan kami dyan ng anak namin, dapat daw hindi kami dito. Kasi dito kami natutulog eh. So, yung ulo namin dyan. Kapag maglindol, babagsakan talaga kami dyan. Sabi ng anak ko, dapat yung ulo daw namin dito sa kabila, dito, ibahin kay just in case may mga bumagsak, hindi yung ulo namin mabagsakan. Ayan, ay. Basta gagawin ako ngayon, magliligpit ako dito sa aming ref. Maraming ano, no? Sana all ref. Maraming nakatambak na tira-tirang pagkain. Ayusin ko. And guys, thank you for watching. Happy Sunday. Ingat po tayong lahat. God bless.